Nagalit ang China dahil sa pag-aakusa ng gobyerno ng Australia tungkol sa pinaplano umano ng People's Liberation Army na salakayin ang isla ng Taiwan at agad na sinabihan nito ang Canberra na iresponsable. Ngunit sinabi naman ni Australian Defense Minister Peter Dutton na ang isang digmaan sa pagitan ng Taiwan at China ay hindi maaaring isawalang bahala. Sinabi rin ni Australian Home Affairs Secretary Michael Pezzulo na malaki ang posibilidad na magkaroon ng digmaan sa Taiwan at idinagdag rin niya na ang tambol ng digmaan ay tumutunog na, ngunit hindi niya tinukoy kung sino ang magiging kalaban ng nasabing isla. Si Tan Kefei ang tagapagsalita ng Defense Ministry ng China at isa ring senior colonel ng People's Liberation Army ay nagsabi na hindi umano nagugustuhan ng Beijing ang mga ginagawang pang-aakusa at probokasyon ng Australia tungkol sa isyu ng Taiwan. Sinabi rin niya na kamakailan lamang ang Australia ay nagsagawa ng ilang provocative actions at ang ibang mga miyembro naman ng Australian government ay nag-uudyok pa ng komprontasyon tungkol sa banta umano ng digmaan sa Taiwan. Ang ganitong paniniwala ay iresponsable. Samantala, noong nakaraang buwan, sinabi ng isang Chinese state media na ang Australia ay uunahin umano ng People's Liberation Army kung magkakaroon ng gulo sa Taiwan at kung patuloy itong makikialam sa mga hakbang ng Komunistang Partido ng China. Kasunod naman ng naging pahayag ng China, nagsagawa ang Australia, Estados Unidos, France at Japan ng mga pagsasanay sa East China Sea. Kasama sa mga ginawang pagsasanay ay ang amphibious assault, urban warfare at anti-aircraft defense. Ngunit sa isang artikulo ng Global Times na isang Chinese state media outlet, binalaan nito ang Canberra at sinabi na kaya umano nitong pasabugin ang buong Australia gamit ang mga ballistic missiles ng kanilang bansa.
Sinabi ng Global Times na hindi na kailangan pang gumawa ng anumang hakbang ang People's Liberation Army laban sa mga ginawang joint military drills sa pagitan ng Estados Unidos, France, Japan at Australia dahil hindi ito masyadong mahalaga para sa China. Sinabi rin nito na ang Australian military ay masyadong mahina at hindi ito karapat-dapat na bigyang pansin pa ng China. Ngunit kung susubukan o maglakas loob itong makialam sa isang digmaan sa Taiwan Strait, uunahin ng People's Liberation Army na atakihin ang Canberra. Hindi rin dapat umano isipin ng Australia na matatakasan nito ang military power ng China dahil ang bansa ay saklaw ng conventional warhead equipped na D F twenty-six Intermediate Range Ballistic Missile ng People's Liberation Army. Samantala, pinahintulutan ni U S President Joe Biden ang pagpapadala ng mga armas sa Australia bilang paghahanda laban sa mga ginagawang agresibong aksyon ng Chinese military sa rehiyon. Plano umano ng Estados Unidos na ibase ang mga armas nito sa Australia sa kabila ng pagtaas ng tensyon sa pagitan ng Canberra at Beijing. Ang mga ginagawang agresyon ng Chinese military sa South China Sea at sa buong mundo ay nagtulak sa Estados Unidos at Australia na palakasin pa ang military alliance sa pagitan ng dalawang bansa. Dumating ang balitang ito noong Miyerkules nang kinumpirma ng Australian government ang mga ulat na inaasahan nito ang pagdating ng mas maraming armas mula sa Estados Unidos upang depensahan ang sarili nito laban sa People's Liberation Army habang patuloy na ipinapakita ng Beijing ang military might nito at ang pagpapalawak ng kanilang military capabilities na nag-udyok naman sa mga pangamba na magkakaroon ng isang malaking digmaan sa rehiyon. Si Karen Andrews, ang Home Affairs Minister ng Australia, ay nagsabi na ang naging hakbang ay isang malakas na mensahe na ang kanilang bansa ay nakaalerto at hindi sila naaalarma. Ngunit ginagawa rin umano nila ang lahat upang maging handa. Pinasalamatan din niya ang Estados Unidos sa naging suporta nito sa kabila ng pagtaas ng mga pangamba tungkol sa isang all-out na giyera.
Sinabi ni Karen Andrews na ang Estados Unidos ay isang napakalakas na kaalyado ng Australia at magpapatuloy ang kanilang bansa na makipagtulungan sa Washington. Ngunit ang pinuno ng Australia Greens na si Adam Bandt ay nagbigay ng babala sa kanyang bansa tungkol sa mga bagong plano tungkol sa pag-iimbak ng maraming armas mula sa Estados Unidos.